So kanang adlaw mga antinogikan, mi anak barangay na alam gi asik kaso kadali. So kay kadali ilang man og oh, wala gyud mi nagdugay. Naka decide na lang pud mi nga mo na lang pug downtown. Naka remember mo atong video na ako last time nga nagpa-emission mi so ko na mo tong papers nga nabilin dito. Ah. Actually wala gyud sa plano nga mo adto mig downtown no pero kay lagi taas-taas pa man po, oras para mausa na lang pud ang among paglakaw. Unya wa gyud nagpalupid ng karga sa truck. pisik-pisikan mi anak tubig. Unya ko ng kuya no nagjaging perting udtuha ha. udto na gyud anang higayunan no kay perti naging inita sakit na kay sa panit mamaak naman hinuol. And pagka human abot na midri sa may agdaw, unya gibidyuhan ko Master monster truck no perti kada ko kaayo no. Unya well gusto man ning dalan sa agda. Na, mini sure ko ibaligya pa man siguro no, basig na halay ni basig nagpataka at tagbaligya ani. Eh. Unya maagi an dayon nato ni palingki sa agda nga perti kaning dot kaning Great Wall of China. Mau bani? ay kunya sa wa damhano kay ang sunod sa Great Wall of China kay ang Chinatown mangyod na pertira man dayng duula China Chinatown no abi kog mo sakay pag airplane no para makaad lang yo dito a ah. So, ginaingon no ayaw mo si tig promote sa Davao City kay perti nang guuta perti nang trapika unsa ra man ni sa una nga di man i traffic diri ah. kung subay-subayon lang yo nimong tibuok ok, Davao no perti na yung trapika ano, na ilang padulong og lasang kanang bukit-bukit sa Davao City perte, no perti ra yud, anang luaga sa una unsa naman karon Un. perti na mang guuta hinuon maglugos na ang tao og sakay kanang rush hour bitaw mag inilugay na gyud og sakay. Oh, karon no undang ina yung promote sa Davao City. Wala mo no. gyud nagpromote nag-promote nga taga Davao City ko nag video-video ra ko dira. Wala gyud nay promote nga gipakita. Pero giganahan jud ko aning naa sa mulikod no kaning tulay among giagi. Ay gwapo pa jud kaya ako ang driver murag 5 min. Niya, mo ang plano dira ano kay mo uli na unta kay wala naman pud milaing laing adtuan ka decide na lang pud mi nga mohapit na lang mi sa San Pedro Square kay para makarelax na lang pud mi gamay unya while well, sige og ug tambay-tambay dira nakahuna-huna ko na pa maday palitunon so bitay. nanabok na lang pud mi anak dayon padulong sa unitap para mangita mi atong flag nga bit sa mo ang anak para puhon sa UN para, para maka na midaan daan well karon pang postpone ilang program unya wala ra mi nagdugay no dito asa sulod sa unitap kay wala mangyon wala daw sila atong flag nga bitbiton kini na lang siguro ay mo nang naglingkod-lingkod na lang midra at pang sa city hall kay wala mang jud unya taot-taot jud pud mi nagtambay dito ano pero gituyok sa namo ni sa Pedro Square kay ang plano namo subay mi atong bangkiruhan nga dalan palusot sa Maa Diversion Road o padulong sa buhangin e para maiba naman pud ang dalan no para di pud ta mailad-ilad aning Davao City nga diri man tagi panganak hantod na ninyo wa jud ko katuod mga madalanan ni eh. nagsigira inton kog subay anang anang Arcastillo agdaw buhangin Lanang nang diha ra inton na, akong na-memorize pero wala jud ko kalimot sa ko experience ani UIC kay diha inton ko giuhaw nga' oh. yeah, na sa ilahang gripo nga kinahanglan tamakan para muagas intaw mo nang di jud nako na na UIC no kung hisgutan ka nang kaignorante bitaw kun nya yeah, wild gabyahe mi no kay kita mi pindahan sa kilid sa may sapa kay niinom na lang pud mig pertigyo kay nang inita ana ante kung oh, nakalusot na sa diversion mo nang mag-going home na mi ani ke perti nang hapunawa pamika og okay. maura to bye bye